Magandang araw, mga ka-LNAN. Ang mga halaman ay mahalaga sa buhay. Ginagawa nilang makahinga ang kapaligiran ng ating planeta. Ang kanilang mga nabubulok na katawan ay lumilikha ng lupa sa ilalim ng ating mga paa. At ginagawa nila ang liwanag na enerhiya sa mga natupok na sustansya na nagpapanatili sa atin ng buhay. Ang mga halaman na madalas na tinutukoy bilang mga buhay na nilalang ng kaharian ng Plantae ay may malaking impluwensya sa ating buhay. Pinag-aaralan sila sa larangan ng botany dahil sa kanilang mga natatanging katangian. Ang mga entity na ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa ating pag-iral habang tayo ay umaasa sa isa't isa. Habang nagbibigay sa amin ng isang hanay ng mga prutas, gulay at oxygen, ang mga halaman ay tumutulong din sa pag-alis ng carbon dioxide mula sa atmospera. Bukod pa rito, nag-aambag sila sa pagpapanatili ng isang malusog na ecosystem. Pinapanatili ng halaman na malinis at maganda ang kapaligiran. Ang mga halaman ay nagbibigay ng mga prutas, bulaklak at berdeng dahon sa mga hayop at tao. Ang mga halaman ay gumagawa din ng kanilang sariling pagkain sa pamamagitan ng proseso ng photosynthesis. Ang mga halaman ay maaari ding lumaki sa mga anyong tubig tulad ng mga lawa, ilog, dagat, at karagatan. Ang bawat malalaking halaman na ating nakikita ay nagsisimula sa isang buto. Kaya halina at samahan niyo akong tuklasin ito. Ang seed coat ay ang pinakalabas na layer ng buto na nabuo mula sa mga integument. Pinoprotektahan nito mula sa maliit na mga kondisyon sa kapaligiran at pinipigilan ang labis na pagkawala ng tubig. Embryo ay isang bahagi ng isang buto o usbong na naglalaman ng mga pinakaunang anyo ng mga ugat, tangkay at dahon ng halaman.
Ang cotyledon ay tumutukoy sa makabuluhang bahagi ng embryo na matatagpuan sa loob ng buto. Ito ang una at malambot na dahon na lumalabas kapag tumubo ang buto. No, tinatawag din itong storage unit ng isang buto dahil nagbibigay ito ng nutrients sa iba't ibang bahagi ng isang embryo at ng halaman habang ito ay lumalaki. Ngayon, pupunta naman tayo sa seed germination o ang pagtubo ng buto ay maaaring tukuyin bilang pangunahing proseso kung saan lumalaki ang iba't ibang uri ng halaman mula sa isang buto patungo sa isang halaman. Ang mga kinakailangan para sa pagtubo ng halaman, una ay ang sunlight o ang liwanag ng araw ay kailangan para sa photosynthesis. Ang araw ay nagbibigay ng paunang enerhiya na nagsisimula sa cycle ng photosynthesis. Ang enerhiya mula sa liwanag ay nagiging sanhi ng isang kemikal na reaksyon na sumisira sa mga molekula ng carbon dioxide at tubig at muling inaayos ang mga ito upang gawin ang asukal, glucose at oxygen gas. Pangalawang pangangailangan ay ang tubig. Ito ay kinakailangan para sa photosynthesis na kung paano ginagamit ng mga halaman ang enerhiya mula sa araw upang lumikha ng kanilang sariling pagkain. Sa prosesong ito, ang mga halaman ay gumagamit ng carbon dioxide mula sa hangin at hydrogen mula sa tubig na hinihigop sa pamamagitan ng kanilang mga ugat at naglalabas ng oxygen bilang isang byproduct. Ang palitan na ito ay nangyari sa pamamagitan ng pore-like stoma sa mga dahon. Ang oxygen ay ginagamit sa aerobic respiration kung saan pinaghiwa-hiwalay ang mga molekula ng pagkain upang maglabas ng enerhiya para sa paglaki. Ang mainit na temperatura ay kailangan habang tumataas ang temperatura sa itaas ng base temperature, mas mabilis na lumalaki ang mga halaman hanggang sa maabot nito ang pinakamataas na rate ng pag-unlad nito. At iyon lang sa araw na ito, mga ka-LNAN. Salamat sa inyong panonood.